Happy Sunday sa inyong lahat. May lalagyan tayo ng battery na naman, GA 1000.
Anong Oo.
So, hanap tayo ng mga bala nito guys. Kung alin dyan ang magkasya.
Ang mahal naman kasi ng kwan.
Try natin.
7,000 yung replace.
So, hanap tayo kung may magmamatch na bala. Ito. Ito guys, may kakasya. Ayan o. Tatanggalin muna natin yung dalawa nito para ma-open to. So, tatanggalin natin. Matigas. Special tools to guys. Ayan, tatanggalin natin yung dalawa. Ayan. So, yung apat na tornilyo yan.
Ano pwede ko na balikan? Oo. 10 to
So, tatanggalin natin to. Ito yung mga screw niya guys. Yan, yan. Tatanggalin na natin. Yes. So, ibalik na natin to. Yan guys. Tapos, lagay natin to. Linisin muna. Screw muna natin. Tapos, balik natin to.
So, natapos natin ilagay ito. So, isi-set na natin sa oras. So, pindot nito itong adjust digital yung i-adjust natin guys. Tapos year 24. Natapos yung digital, pindutin natin yung adjust para mag-reverse yung analog. So natapos sa digital, sa analog natin, pindutin yung adjust para mag-reverse yung handset. Ayan. Tapos pindot yung mode. Stop na, tapos reverse natin papuntang 12 o'clock. Yun guys, nag 12 o'clock na, pindutin natin yung adjust para mag-synchronize yung oras ngayon, analog sa digital. Okay? Thank you for watching guys.